Kagat yung baby ko, oh. Sa malaking aso. So, guys, at no? May kagat yung baby ko, oh. Sa malaking aso. Look at what they did. Ayoko talagang pinapalabas to ng bahay. Kasi ang liit-liit ng, ng ano, ang liit-liit nito, kinakagat. Siguro, ano, dahil sa pagkain, kasi hindi naman, hindi ko naman siya napansin. O pagka, kasi minsan ito, nanggigigil din eh, sa ano, sa, sa ibang aso. Yan, look at my baby. Oh, mami want. Oh, oh, wala. Shh, shh. Yan guys, no? Lagyan natin ng, buti na lang talaga may betadine ako dito. Eh, dili na ka mogawas ha. Dili na jud ka mogawas. Look at, oh. You know that? Sobrang iyak ko talaga. Hindi ko lang talaga na-video nung umiyak siya kasi busy ako nun. Bakit naman ganun, be? Why did you, what did I do to you? Makita yung ano to yung aso mo, kinagat ng ibang aso. Come here. It won't hurt. Mommy won't hurt. Ah, ano? Mm. Ah, wala. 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 Shh. Mommy won't get it, man. Oh. Shh. Sobrang takot ko talaga, guys. Yeah, mommy won't hurt. Look at oh, oh. Dili, hindi naman ito ma- Betadine naman siya. Hindi ko alam kung okay ba to sa mga ganito, sa isa aso. Maybe guys, nahawa ako. Like seeing my dog, kinagat siya ng ibang aso. Oh, oh, oh. It's okay, mommy. Ano? Hangad na, baby. Ah, ayan na siya. Sobrang niyang nasaktan. Takot na takot na po siya. May na. Mami, look at oh. Walang hiya yung gumawa sa'yo nito, baby. Talaga. Alam ko naman kung sino yun. Kung ano. Sorry na. Hindi ka naprotektahan ni Mami. Eh, ano, hangad. Aw. Ano? Ano mo pagkuha ni Mami kung ah. Shh, shh, shh. Hangad na. Hangad na kayo mag ano na. Ano? Mag, mag ano, oh. Maay, para maayo na, no? Dali. Shh. Okay. Hangad, hangad. Itaas mo. Ah. Yeah, very good. Oh, shh, shh. Gonna be hurt. It's not gonna be hurt. Ay, ayaw ko talaga siyang pinapalabas, guys. Tingnan niyo, ang dami ng sugat. What else? Where? Here? Oh, my baby. Uh-huh. Shh. No.